Nasaan na yung gamot?
Wag. Wag hindi.
Masarap to.
Hindi.
O, amoyin mo, amoyin mo. Ikaw magpindot.
Ang baho.
Hindi mabaho yan, wag kang umaarte.
Ang baho. Amin mo ba?
O, amoy mo. O.
Ang baho. Ang baho.
Hindi ka gagaling kapag hindi ka uminom ng gamot.
Ang baho.
Hindi mabaho yan.
Ang baho.
Tempra lang to. O, amoy.
Ang baho. Ang baho.
Alam mo, maarte ka na lang. Hindi, hindi naman oh. Amuyin mo, temo.
Ayaw kami niya dahil atin mo kami kukunin mo ako.
Ano?
Ayaw kami ni King Jack niya. Kaya kukunin mo ako.
Ano daw?
Ewan ko.
Hindi, hindi ko naiintindihan.
Ah, sabi niya, ah, ako.
Huwag kang umarte, Kia.
Mm, Ayaw kami.
Na-stress ako.
Ayaw kami niya na sa kanilang laro pa kami tabi. Dalay mo ako dito sa bahay.
Ah, naglalaro pa kayo, tapos kinuha kita doon. Pasalamat ka nga, kinuha kita doon eh.
Mm.
Hindi na, habaan ko na.
Mi, mi, ayaw ako.
Hmm. Oh, sige, tatawagin lang sila Yana. Oh, yan.
Ang baho.
Hindi, tikman mo muna.
Ang baho, ayoko nga.
Ikaw, ikaw magpindot, anak.
Ayoko. Ang baho.
Tapos kakain ka na ng, ano, ng...
Ayoko.
Hindi, mo amuyin mo. Amuyin mo, na nai-stress ako, oh. Wala, arte lang yan.
Baho.